Oh, use up po mga kadol. Magandang araw, magandang gabi, magandang umaga kung saan man kayo nasulok ng mundo. Ito po mga ka-idol. Nagluto ako po ng dinuguan. <laughs> Dinuguan. Paano ko yan ito? Ang daming yung dinuguan yung luto. Isang kaldero, malaki. Lutong dinuguan. Hindi ko na mga ka-idol pinakita kung paano itong mga ingredients ito, kung tama ito. <laughs> Ano po mga ka-idol, wag samahan niyo ako sa pagluto at sa pagkain ng lutong dinuguan. Umusok-usok pa. Tikman natin. Wow, sarap. Lutong dinuguan mga ka-idol. Ayun po. Nilagyan ko lang ito na mga ka-idol ng suka. Ako kung tama yung ginawa ko. Suka. Suka. Ano ba yun? Suka, luya, at saka sibuyas mga ka-idol. Yun lang nilagay ko dito sa lutong dinuguan. Ewan ko kung tama ito. Walang ibang halo-halo. Ito lang po. Yung laman loob ng baboy. Ito kong dinuguan. So, takpan ko muna mga ka-idol. Ayan. Sarap nito ng lutong dinuguan. Ewan ko lang kung tama po ito mga ka-idol ha. Lutong dinuguan. Yan po ang aking lutuan. Kalan. Sa hirap ng buhay. Ganito po ang buhay natin. Buhay mahirap lamang po mga ka-idol. At shout out po sa lahat ng mga subscribers ko dyan. Epic Sampaga, Manuel Garcia, Survivor Sierra, ano malaala mga ka-idol, Mangkulox, Manjong 7 First, Monica Silvestre, Jessica 2, Mami G, Bisayang Tagalog. Ano ba yun? Kailangan kasi mga ka-idol, may listahan. <laughs> Hindi ko maalala. <laughs> Wala kasi akong listahan.
Di bali sa mga kasunod kong idol na pag-video, inilista ko na kayo doon. Nandun man sa listahan ko, nandun sa pan pa, sa bahay sa kabila. Puring ko pa mga ka-idol sa kabila. Aking listahan. May mga listahan ako doon. Ang gagawin ko nito ay walang no edit, no editor. Walang intro-intro kasi hindi ako marunong mag-intro. Mga ka-idol, hindi ako marunong mag-intro. Hindi rin marunong mag-edit. No editor to mga ka-idol. Dire-diretso. Sana po wag natin makalimutan mag-like and share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod pa ng mga video ng mga ka-idol. Maraming maraming salamat po at buksan ko muna ulit. So yun po ang ating lutong dinuguan. Maraming maraming salamat po at sana po magustuhan po ninyo natin ito at God bless po sa inyong lahat mga ka-idol. Maraming maraming salamat po. Hindi ko man kayo mabanggit, ngunit sa sunod ko na pag-video ulit, babanggitin ko na kayo. Hindi ko kayo malaala lahat. Kay Buknoy Channel TV, Kanguso Vlog, hindi ko mabanggit lahat. Maraming maraming salamat po at God bless po.